Papapicture ka dyan, ang pangit kumuha niyan. Eh, ako yung photographer dito. Oh, tingnan mo. Lapit ka, pre. Ganito lang, basic-basic lang nakuha na siya to.
Yan, ayos, ayos na ayos.
Diba? Maganda, no? Binabraso kasi kita, tol. Kasi kupal ka, tol!
Ulo ko!
Yan, wait lang.
Parang di min ho.
Wait lang, hindi ma-captured. Ang laki ng ilong.
Bakit?
Yan, isa pang shot na nakaganito.
Oh, si Joel to. Well, bagong racket mo to, Well?
Hmm?
Bagong racket mo?
Uy, umalis ka dito. Nagpipicture ako.
Kaya sampul nga.
Ayun ah. You know, look down.
Putang mo, marunong ka pala ng mga ganyan, Well.
Ayan, tingnan mo, boss. Yan.
Ah, uh, Well, ako, picture mo ako, Well.
Pwede, pwede. Ayos, ayos.
Sige.
Picture mo ako, ah.
Sige, punta ka.
Magpapapicture ka dyan, ang pangit kumuha niyan. Eh, ako yung photographer dito. Ako nga.
Hmm.
Lo.
Pati niya mo. Oh, talaga mo.
Gago niya, oh, tingnan mo.
Tingnan mo kanya. Mukhang burat.
Oo nga. O, tignan mo ah. Pre, doon ka, pre.
Oh, sige.
Ganito ah, ganito kumuha ng picture ah.
Sige.
Tignan mo ah. O, tignan mo. Lapit ka, pre. Ganito lang, basic-basic lang nakuha na siya to.
Yan, ayos, ayos na ayos.
Diba? Maganda, no?
Ayos na ayos.
Ano
Diba?
Ano kaya yun?
ganda sa niya ng bakit dito lang?
Tol, alam ba bakit sa braso?
Oo nga.
Bakit?
Binabraso kasi kita, tol. Kasi kupal ka, tol!
Alo ka! Alo ka!
Oh!
Takoto nga.
Oh, ikaw, ikaw magpicture kung magaling ka.
Oo.
Di ka nga magaling dyan sa larangang
Sige.
Ay, ito na.
picturan. Ako ang maasahan, tol. Bobo ka dyan, tol.
Yon. Game.
Ikaw.
Oh, boss, ano?
Gagong ganda nakuha mo, Will.
Oh.
Ah, mas ayos. Top
Oh.
Oh.
body.
Oh. <laughs> Ano?
Oh.
Ayun oh. Cute.
Dominic, wala rin to. Puro yabang lang din.
Puro lang yaw-yaw-yaw.
Wait lang, tol, ah. May sasabihin pala ako sa'yo. Quick thirst, tol, oh. Happy friend.
Japanese.
Tingnan mo nasa likod.
Ikaw lang ba? Nga.
Dream team yan, tol.
Dream Team, oh.
The Dream Team ba? Kasama mo ba sila Michael Jordan?
Bakit ikaw?
Tol, pakibasa nga.
Uy, naka-quick tears.
Quick Times din, oh. Malupitan Official.
Sa likod, sa likod.
Dream Team, oh.
Boss! Dali ka nga dito, idol.
Ano yun?
Bosses!
Oh.
Sinasabi kasi nito, hindi daw ako Dream Team.
Oh, ba't sino nagsabi?
Ito.
Boss, happy friend.
Oh, happy friend. Happy friend.
Oh, yes. Yes pa. Yes pa.
Ayan, oh.
Boss, kinuha mo to?
Quick tires.
Oh.
Eh, kala ko ba, sabi mo kunin, sasama mo lang to.
Ibig sabihin, tol, mabait ka sa akin, tol.
Hindi, boss!
Ikaw pala yung nagsabi kay boss na kunin ako.
Hindi kasi wala ka na kasi projects.
Ayun, oh.
Oh?
Grabe ka, no?
Boss, salamat pala, boss, ha. Dream Team na kayo, boss.
Ayos yan.
Ayun, boss, oh.
Ay, Dream Team,
Ayan na, ayan.
Para si Michael Jordan.
oh.
Ayan.
Ano si Dominic? Sabit lang?
Ha?
Sabit?
Sabit lang, parang ano, shuttlecock, sumasabit-sabit na lang sa racket.
Ala ka.
Wala, wala, wala. O, picture kita.
Ang yabang nito eh, no? Ano mag... Yung mga shot niya naman, mga bengkong-bengkong eh.
O, dito ka, dito, ikaw.
Hindi, ang ganda nga eh.
Oh!
Oh.
Oh, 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 oh,
Ano na kita?
Bakit?
oh, oh.
Sige, mauna ka.
Dom si Dominic magulo rin. Lagi picturean sila dito eh.
O, sige, picture kita.
Sige.
Wait lang, ha. Yan, wait lang.
Parang di min ho.
Wait lang, hindi ma-captured. Ang laki ng ilong.
Bakit?
Ako, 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 ako. Kala mo, ikaw.
Marunong ka ba niyan?
Tol, pag, tignan mo hawa. Pag hawak ko. Hindi ko pa nahawakan, pumipitik agad.
Pupitik ka agad ah.
Ibig sabihin, tol, tignan mo.
Sige.
Kuha ko. <laughs> Tignan mo. Wait lang, tol. Hindi makita eh. Wait lang ha, zoom ko lang ha.
Ayun oh.
Picture mo na ako.
Ayun oh, tignan mo, tol oh. Tignan mo yung mukha, tol oh.
Game, game, game.
Okay.
Game.
Game ha.
Nick, pakita mo, Nick.
Tignan mo ha. <laughs> Basic oh. Lapit ka, tignan mo.
Gogo, Will. Ang ganda, Will.
Galing, maangas.
Tignan kuha ko. Ang ganda no.
Wow.
Tignan mo. Tignan mo, ayan oh. Quick tires. Malupitan official. Pag inangat yung damit, tignan mo. Maraming kamot!
Ganun ba?
Oh, bakit?
Kung hindi lang mahal tong camera eh, tutuktok ko to sa'yo eh.